Buenos dias, señoritas y señoritos. May follow-up tayo at uh, ito <laughs> involving the Office of the of uh, the Education Secretary. And syempre, <laughs> sino ba naman si Education Secretary and Vice President Sara Duterte. At uh, may finding po yung C O A dito na tumaas. Tumaas yung budget ng uh, uh, Department of Education para sa mga travel expenses. Na doble po from only eight hundred five, uh, ninety-two thousand, oh, eight hundred five million in uh, twenty twenty-one, naging one point one, one billion six hundred ninety-two million or one point six billion. So double nga talaga. Na doble talaga. Akala natin lumaki lang yung, or hindi lang lumaki, kundi nagkaroon ng confidential funds na one hundred fifty million na wala dati. Only during this the administration of uh, of uh, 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 Vice President Sara Duterte. So naging eight hundred from eight hundred five million in twenty twenty-one to one point six mil-, billion in twenty twenty-two. At uh, sabi nga ng C O A, ang uh, uh, lumaki talaga sa sa travel expenses abroad, travel expenses abroad, kung saan uh, ang dati ay uh, seven hundred forty-seven thousand eight hundred fifteen ay umakyat sa uh, eight million six hundred eighty-seven. At uh, mas grabe po, mas grabe yung, uh, yung local expenses. Uh, dahil umakyat siya from eight hundred four million to one point six million. So ibig sabihin, doble rin. Doble rin ang, uh, dra-, ang, uh, ang budget sa travel expenses.
Uh, umakyat yung international travel from seven hundred forty-seven thousand to eight. Uh, ito rin, mataas rin ito. <laughs> Hindi lang doble ito, man, uh, many times over ito lumaki. From seven sa international travel, seven hundred forty-seven thousand to eight million. And then sa local travel, from eight hundred four million to one point six billion. Grabe. So anong ibig sabihin nito? Ang ibig <laughs> sabihin nito po ay dumadami, dumami talaga yung local travels ni Sara. Ano kaya? Kasama na kaya dito yung aviation fuel? Kasi sinabi niya nung pinagsalamatan niya si Bongbong Marcos sa birthday ni Bongbong Marcos na sabi niya, alam mo naman, mabait tayo na nanay at tayo ng nanay kahit anong busy ako, kahit saan parte ako ng, ng uh, bansa napupunta dahil sa kampanya. Eh di, kampanya hindi pala. Pagbisita sa mga sa mga educational uh, events and uh, meetings sa mga educations, uh, sa mga teachers, education sectors officials and uh, experts. Sabi niya, nakakauwi talaga ako ng bahay araw-araw via helicopter. So salamat. Nagpost pa siya yung picture ng uh, Philippine Air Force helicopter. At uh, nandun siya. Kaya nga, na, nakuan siya, na, na-criticize siya doon. No? So, at muntik na niya kinasuhan daw yung mga nag, uh, nag-post at nag-reshare ng post na siya <laughs> naman ang nag-post sa Office of the Vice President Facebook page. So, kasama na nga dito or, or hindi pa kasama dito? Uh, clearly, what is happening now is sobra talaga. Paikot-ikot si, si Secretary, DepEd Secretary Sara Duterte. Kaya, uh, hindi natin masabi kung alin ba dyan yung official function as, uh, as a, as a Secretary of Education or alin ba dyan ang travel in aid of presidential election. Kasi gano'n na po eh, ganyan ang ginagawa niya eh. Umiikot ng umiikot na siya, meeting people, meeting leaders. But we presume siguro mga education leaders. Pero ito rin mga, mga principal, mga supervisors, mga, mga regional directors. Eh ito rin, pagdating ng eleksyon, may, may makakatulong rin, ang malaki rin tulong ang machinery nito considering all over the country yung opisina ng mga ng DepEd. So at ang daming empleyado dito sa DepEd na ito. So malaking tulong talaga kay kay V P Sara ito pagtagbo na niya ng kwan. At and also the exposure kasi ano man lugar siya pupunta, Ano man lugar siya pupunta, syempre kokoveran siya ng media, cover, kokoveran siya ng mga blog, ng mga vloggers, uh, mag, makikipag-meeting siya sa mga mayor. So uh, dito <laughs> dito kaya nagagalit sa kanya si si uh, Speaker uh, Martin Romualdez, kaya dahil may plano pa naman yan tumakbo ng presidente sa twenty twenty-eight. Pero mas mas nagagawa pa si Sara na umikot ng buong bansa. So kung gagawin niya yan in six years, wala walang walang ibang kandidato na pwede manalo sa kanya because parang lumalabas, she's been campaigning on our money for the last six years. For the for the for the uh, next six five years kasi natapos na tayo ng one year for the next, pero kabuuan, kabuuan yung travel niya all over the country to campaign, <laughs> although in the guise of meetings daw sa mga education officials, uh, she will be a formidable candidate talaga. Kahit uh, manok ni Marcos, mahirapan to beat her in twenty, in the twenty twenty-eight presidential election. So isipin niyo to, oh, dumoble from eight hundred four million to one point six billion. And then yung international travel from seven hundred forty-seven thousand to eight point six eight seven million. So ito siguro baka, hindi naman siguro lahat ito kay Sara, baka ito yung mga opisyalis na pupunta ng abroad. Baka meron na yan, naalala ko mga past administration na pinigil na itong mga travels ito. In fact, uh, sa Duterte administration, sinabi nila austerity tayo, huwag muna kayo mag-travel ng travel sa abroad. So dapat uh, i-apply ito ulit kasi ang laki pa rin po ng, ng classroom shortage natin. At ito pa, under Sara po, uh, yung mga kwan dyan, yung mga tambaloslos dyan, yung mga corrupt dyan, pati yung budget sa Nutribun, pinakialaman, pinakita, pinakitaan. Yung sabi rin ng C O A, nakita rin ng C O A, yung sixty point eight million na project para sa Enhanced Nutribun, Nutribun Bread or e-Nutribun ay uh, meron, uh, meron sila binadgetan para isang produkto, pero nung dumating na yung produkto, pinalitan nila na mas marunong produkto. Kumbaga, kawawa yung mga estudyante. Dapat itong Nutribun, mga healthy, healthy food ito. For, for example, ang, ang naka-itemize daw out of the sixty million ay two million worth of e-Nutribun and, bra- and, and brown rice nutty fruit bars na replace daw ng kalabasa e-Nutribun. <laughs> Kalabasa. So, uh, mas uh, lesser quality yung yung binigay sa mga bata. Kaya sinabi rin ng C O A, ay hindi ito, hindi ito katanggap-tanggap. May mga las, lapses daw ito at nagka-cast doubt, nag-cast doubt sa transparency sa bidding process. So there you have it. Hindi lang, hindi, according to the <laughs> Commission on Audit, hindi lang lumaki yung yung uh, yung budget ng Office of the Vice President from from seven hundred lang during the time ni V P Leni Robredo to two point two or two point four billion ang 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 budget ng Office of the Vice President, for which five hundred million ay confidential funds, nadagdagan pa ng one hundred fifty million fr-, uh, from the DepEd budget. Sana napunta na lang yun sa mga Nutribun, sa mga computers, or sa mga anuman tulong sa mga estudyante. Pero hindi. Grabe talaga, talaga naman. What Sara wants, Sara gets. Pero I think uh, her uh, li- uh, pa paubos na yung araw niya that she can get away with this, kasi lalo na kung ma-filean yung impeachment case sa kanya and Congress will start investigating kung saan ba nakuha yung two hundred thirty-three million funds niya nung pumasok siya sa opisina. Samantala, ang budget lang ni Leni ay seven hundred. Nung pumasok siya, naging nine hundred million. From seven hundred million, naging nine hundred million. So at saan tinago yung pera? Saan ahensya tinago yung pera? At bakit hindi dumaan yun sa Kongreso? At or dum- kung dumaan man, tinago sa mga congressmen. So where is where is transparency? Where is, kasi kung ang gobyerno dapat alam nila lahat ng mga pondo available kasi bibigyan nila, binib, pwede nila bigyan ng prioridad o ito sa mga anti-poor program or anti-poor, uh, uh, pro-poor measure, ganon, pangtulungan yung mga mahirap, yung mga magsasaka. Pero kung itatago mo yung isang budget na nandun para nakalaan for Sara, itatago mo at hindi mo ipapakita hanggang na- na-elect siya vice president, so ano pang point ng budgeting? Huwag na lang tayo mag-budget kasi hindi naman pala inaayos mabuti yung budgeting process. So that's why I agree with, agree with the Senate, and uh, she should be investigated and she should be filed with an impeachment case on this matter. So yun po, that is the state of the <laughs> nation under the Marcos administration and the Office of the Vice President and, and uh, DepEd Secretary. Sana talaga uh, ibigay na lang talaga ito, itong posisyon na ito sa tunay na educator talaga na may puso sa education at hindi lang yung, yung uh, gumagalaw para with, with eyes on the twenty twenty-eight eight presidential election. So please share this vlog so people will know the reality about how our government officials are spending our public funds and uh, where <laughs> our taxes are going. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.